Kabanata dalawampu't isa, Ang Kasaysayan ng Isang Ina. Nalaman ni Sisa na wala na sa kumbento si Crispin, kaya nagmadali siyang umalis para umuwi ng bahay. Gulong-gulo ang kanyang isip sapagkat hindi niya alam kung ligtas ang kanyang mga anak. Para siyang tatakasan ng sariling bait sa pag-iisip kung paano maililigtas sina Basilio at Crispin sa kamay ng mga gwardiya sibil. Tumindi ang kaba ng dibdib ni Sisa nang papalapit na siya sa kanyang bahay. Natigilan siya dahil natanaw niya sa hindi kalayuan ang dalawang gwardiya sibil na tangay ang kanyang inahing manok. Saglit na nawala ng kaba sa kanyang dibdib si Sisa dahil hindi kasama ng mga gwardiya sibil ang isa man sa kanyang mga anak. Naisip nito na may taglay na kabaitan ng dalawang gwardiya sibil dahil isa man lang sa kanyang mga anak ay hindi hinuli. Gayunman, sa sumunod na sandali, muling sinakmal ng matinding pangamba si Sisa. Nakita si Sisa ng mga gwardiya sibil at sinita siya ng mga ito. Tinanong si Sisa kung nasaan ang kanyang mga anak, ngunit hindi niya alam kung nasaan ang mga ito. Tinutukan si Sisa ng baril ng isang gwardiya sibil at binalaang itatali siya sa puno kung hindi siya magsasabi ng totoo. Pilit na tinanong si Sisa kung saan niya di umano itinago ang dalawang onsang ninakaw ng kaniyang anak. Pilit na pinaamin din siya tungkol sa paratang ng kura, kahit na nagmamakaawa si Sisa. Hindi rin pinakinggan ang kaniyang pangangatwiran. Hindi siya pinaniwalaan ng mga sibil at sa halip, pakaladkad na isinama siya sa kwartel. Muling nagsumamo si Sisa, pero mistulang bingi ang kaniyang mga kausap. Ipinakiusap ni Sisa na payagan siyang mauna sa paglalakad patungong kwartel dahil napakalaking kahihiyan ang damputin ng mga gwardiya sibil. Subalit hindi sumang-ayon ang mga sibil at pinayagan lamang siya na mauna ng dalawampung hakbang pagdating sa bayan. Pagdating nila sa bayan, tiyempong katatapos pa lamang ng misa. Nasaksihan ng mga tao kung paano ipinagtulakan si Sisa ng mga gwardiya sibil. Labis ang hiya na naramdaman ni Sisa dahil sa panghuhusga ng mga taong bayan sa kanya.
Kaagad na ipinasok si Sisa sa kwartel. Nagsumiksik siyang parang daga sa isang sulok. Nanlilimahid at iisa ang kaniyang damit. Gusot-gusot ito. Ang buhok naman niya ay daig pa ang kinalaykay na dayami. Ang kaniyang isip ay parang ibig ng takasan ng katinuan. Magtatanghali na. Nabagbag ang damdamin ng alperes. Iniutos na palayain na si Sisa. Ngunit hinang-hina na siya. May dalawang oras na nang magpasya ang alperes na palayain si Sisa. Painot-inot na naglakad si Sisa hanggang muli siyang makarating sa kaniyang bahay. Dagling umakyat siya sa kabahayan. Tinawag ang pangalan ng mga anak. Paulit-ulit, parang sirang plaka. Ngunit hindi niya ito makita. Kahit na panhik panaog ang ginawa niya, tinungo niya ang gulod at sa may gilid ng bangin. Wala ang kanyang hinahanap. Patakbo siyang bumalik sa bahay. Natapunan niya ng pansin ang isang pilas ng damit ni Basilio na may bahid ng dugo sa durungawan. Hawak ang damit. Pumanaog siya ng bahay at tiningnan sa sikat ng araw ang pilas na damit na nababahiran ng dugo. Nilukuban ng matinding nerbiyos ang buo niyang katawan. Ano na ang nangyari sa kanyang mga anak? Hindi madalumat ang nararamdaman niyang kasiphayuan. Naglakad-lakad siya kasabay ng pasaglit-saglit na pasigaw ng malakas. Ang banta ng pagkabaliw ay unti-unting lumalamon sa kanyang buong pagkatao. Kinabukasan, nagpalaboy-laboy sa lansangan si Sisa. Ang malakas na pag-iyak, hagulgol at pagsigaw ay nagsasalit at kung minsan ay magkasabay na ipinakita ang kaniyang kaanyuan. Lahat ng mga taong nakasasalubong niya ay nahihintakutan sa kanyang itsura. Mga tulong sa pag-aaral. Hindi ang alperes ang nagpadakip kay Sisa. Ang nag-utos sa mga sibil ay ang sarhento. Ang pagkabaliw ng isang ina dahil sa mga kapahamakang dinanas ng mga anak ay may batayan si Rizal sa tunay na buhay. Ang asawa ni Sisa ay mabait sa simula, ngunit nang maging kabesa ay nagsimulang sumama. Pinalitaw ni Rizal sa kabanatang ito ang pag-uugaling kahit dukha lamang ay may kahihiyan din. Ito ay sa pamamagitan ni Sisa. Ang kahuli-hulihang bagay na nagpayanig sa katinuan ng isip ni Sisa ay ang kapirasong damit ni Basilio na may bahid ng dugo.
Ang isyong panlipunan sa kabanatang ito ay ang mapanghusgang tingin ng mga tao kay Sisa sa kabila na sila ay kagagaling pa lamang sa simbahan na nagpapakita ng pagiging taliwas sa tunay na katangian ng makakristyano. Ang isyong pampamahalaan ay ang pagdakip kay Sisa na walang katibayan o ebidensya sa ibinibintang sa kanilang mag-anak. Ginamit ng mga sibil ang kanilang kapangyarihan sa mga taong walang kalaban-laban. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!